Hi guys! Welcome to my channel. So for today, ang topic natin ay tungkol dun sa nag-message sa akin. Tinatanong niya kung ano daw yung mga ginawa ko para maibalik yung tiwala ko dun sa asawa ko. Plus, ano naman daw yung mga naging nagawa ng asawa ko para bumalik yung tiwala ko sa kanya. Okay, so para sa akin, no, maganda yung ganon na hindi lang yung kung ano yung ginawa ko kasi kung tutuusin, pareho kami na mag-asawa, meron kaming effort para maibalik yung tiwala na yon na nawala. So, sa akin, ang mga ginawa ko talaga para maibalik yung tiwala ko dun sa asawa ko, at paulit-ulit ko na itong minimension sa inyo, is to make that firm decision na ibibigay ko sa kanya yung second chance na yon at pagkakatiwalaan ko siya. I made that commitment na pagkakatiwalaan ko siya. Yung kasing commitment, guys, kahit na sinabi mo na hindi basta-basta na sasabihin mo sa sarili mo na, okay, sige, pagkakatiwalaan uli kita, basta make sure huwag mo na uling gagawin yon. Hindi kasi siya ganun kadali. Kasama doon yung paglunok mo ng pride mo. Like for example, kapag ka, yung pakiramdam na, bakit, noong una, hindi naging madali para sa akin. Kasi meron akong pakiramdam na, bakit ko ba kailangang mag-effort na tulungan siya na maibalik yung tiwala na yon? Eh kung tutuusin, siya naman yung nakagawa ng kasalanan na yan. Kung tutuusin, siya yung gumawa ng mali, eh di siya yung gumawa ng effort para maitama niya yung mali niya. Yun yung nasa isip ko dati. Pero it does not work that way kasi. Hindi siya mag-work out yung proseso ng pag-move on ninyo kung hindi ka magbibigay ng commitment para tulungan mo yung asawa mo. Kasi parte ng pagtulong mo sa kanya is yung ibibigay mo yung tiwala kahit na ayaw mo. So, swallowing your pride is not very easy. Kasi yung pakiramdam na niloko ka na nga, 'di ba? Bakit ikaw itong agrabyado? Pero bakit kailangan mong gumawa ng effort para matulungan siya na pagkatiwalaan mo uli siya? Yun, it boils down to the same thought na, eh di ba dapat ikaw ang gumawa ng paraan at hindi ako? Pero again, it still boils back down to dun sa mga sinasabi ko na it does not work that way. Hindi po pwedeng siya lang ang gagawa ng paraan. I had to be part of that journey together with him. Kasi kaming dalawa, it's our marriage that we are trying to mend. It's our relationship that we are trying to build, rebuild again. So, hindi po pwede na isa lang ang mag-e-effort doon. So, next, ano pa ba yung mga ginawa ko? Well, kasama dun sa commitment na ginawa ko is that no matter what, kung ano man yung mga magpapaalala sa akin, which is up until now, guys, napakadaming constant reminders at Mas grabe ngayon eh, kasi mas aggressive yung mga tao about sa pagloloko. Mas aggressive yung mga tao, mas hindi tanggap ng mga tao na patawarin yung mga tao na nagloko dun sa mga asawa nila, ganyan. I think karamihan sa mga na came across ko, na come across ko dati, nung sa pinagdadaanan ko pa lang yung sitwasyon namin na mag-asawa, is yung talagang hindi mo po pwedeng patawarin. Kasi nga, una sa lahat, kung mahal ka niya, dapat hindi na niya ginawa yon. Yung mga bagay na yon, napakahirap labanan at i-justify dun sa utak mo na, hindi, kailangan ko din siyang bigyan ng pagkakataon. Deserve niya ng second chance. Mga ganon. Ang hirap. Ang hirap ipaglaban nung part na bibigyan mo siya ng second chance kapag ka inaatake ka nung mga socially acceptable, socially na normal para sa ibang tao na sa society natin na hindi dapat pinapatawad ang ganyan. So, kasama dun sa kinailangan kong gawin is to make that commitment to keep on fighting, choosing to fight for my decision na pagkakatiwalaan ko uli siya. So, hindi talaga ganon kadali. Hindi mo din pwedeng masasabi na magagawa mo yon agad-agad. And by the way guys, gusto ko lang i-clarify sa inyo. Up until now, hindi ko pa rin naibibigay yung 100% trust ko sa asawa ko, sa totoo lang. Pero, pinipili ko pa rin na pagkatiwalaan siya every time na meron akong doubt na nararamdaman sa kanya. Kasi parte yun ng commitment ko. And pangalawa, which is very important, kahit na hindi ko siya 100% na pinagkakatiwalaan, I am 100% sure na I trust in the Lord na tutulungan niya ako. Para sa akin, ang thinking ko, yes, ibibigay ko yung tiwala na yon dun sa asawa ko. But yes, I have to leave some for myself. And yes, hindi ko hahayaan na worst comes to worst, eh, magiging sawing-sawi na naman ako. I have to make sure na habang binibigyan ko ng pagkakataon yung asawa ko, ay tinuturuan ko yung sarili ko na maging strong, na maging brave, na maging courageous with or without my husband. Ang lagi kong iniisip talaga is to give enough love para sa sarili ko. Para maibalik ko yung kumpiyansa ko sa sarili ko. I needed to, yes, kailangan ko ibigay sa kanya yung trust uli. Pero kailangan kong pagkatiwalaan yung sarili ko na kaya ko with or without him. Now, isi-share ko naman sa inyo yung napakagandang contribution sa akin ng asawa ko para maibalik ko sa kanya yung trust na yon. Gumawa talaga siya ng mga effort niya. Like for example, madalas mag-update yan sa akin kung nasan siya, kung anong ginagawa niya, kung matutulog na ba siya or ganon.
Actually, dati walang-wala kaming mga ganon. Pero ngayon na-realize ko yung significance ng mga bagay na yon. Hindi naman pagnanag yun eh. Kung kusa naman yung tao na ipaalam yung mga impormasyon sa'yo, it really makes a lot of difference. It means he is trying his best na i-reassure sa akin na he's not doing anything. Siguro, kasama doon sa kailangan ko talagang ilabanan is yung mga thought na, niloloko ka lang niyan, mas magaling na yan ngayon, mga ganon. So, kailangan ko ding labanan yung mga bagay na yon. Pero na-appreciate ko kasi yung asawa ko. Kasi hindi siya ever umalis, parang ganon. Isa yon sa naging contribution niya sa akin para maibalik ko sa kanya yung tiwala ko na yon. Kasi alam nyo, siguro kung umalis siya at yung tipong sasabihin niya sa akin na kailangan natin ng space, keme-keme, mga ganon. Siguro kung umalis siya, siguro mas lalong lumaki yung distance namin, yung space namin para sa isa't isa. Sa tingin ko, hindi na namin kailangan kasi ng space. Kasi yung ginawa niyang yun, nakapag-create ng enough na space para sa aming dalawa. Kahit man magkasama kami dun sa isang bahay. Plus, mas lalo nang nakapag-create yon ng enough na space sa amin. Dahil nung bumalik siya sa work, long distance relationship kami. So, napakahirap ibalik yung tiwala na yon sa kanya. Pero yung asawa ko, alam nyo, na-appreciate ko din yung mga ginagawa niya na effort. Like, tatawag siya at ipapaalam niya, sasabihin niya sa akin na hindi na niya uulitin yung mga bagay na yon, mga ganon. At siguro, at some point, nung una pa lang na pinagdadaanan namin yon, ang hirap paniwalaan, parang pambobola ang dating sa akin. Pero eventually, na-realize ko yung consistency, yung pagiging consistent niya. Na-realize ko din na-recognize ko, na-notice ko yung effort niya wherein pinipilit niya kahit na tina-turn down ko yung ibang mga efforts niya, hindi siya nagsasawa na gumawa ng paraan. Yun yung na-appreciate ko dun sa asawa ko. And also, na-appreciate ko din yung hindi siya yung tipo na nagmamalaki sa akin. Yes, meron kami mga times na nag-aaway kami kasi naiirita siya sa akin dahil kung minsan unreasonable talaga ako, inaamin ko before, especially before yung konting bagay lang, aawayin ko na siya. Kahit okay naman kami kanina, parang meron lang nakapag-trigger sa akin, i-relate ko sa kanya, tapos aawayin ko siya ng out of the blue, which is unreasonable. At aminado ako doon.
Doon kami nag-aaway. Pero other than that, hindi siya yung tipo na magmamalaki sa akin na kunwari tatanungin ko, "Bes, bakit ganito? Bakit mo ginawa?" Kasi may ganun ako noon eh, na bakit mo ba kasi ginawa yun? Maganda ba siya? Mahal mo ba siya? Kahit ang tagal na, siguro kahit na 1 year na yung nakalipas, tinatanong ko yung mga bagay na yon. Ang na-appreciate ko sa asawa ko, hindi siya yung tipo na magagalit sa akin. Napakalaking bagay nun sa akin. Siguro kung yung mga panahon na yon, na yung tatanungin ko siya, tapos bigla siya magagalit sa akin. Siguro I would feel na parang ginagaslight niya ako, parang ganon. Pero yung mga times na pinilit niyang tiisin or iswallow lahat ng pride niya nang dahil sa mga panunumbat ko sa kanya, yun, na-appreciate ko yun. And alam niyo, siguro, kung yung ibang tao, hindi nila ito iti-take na positive. Pero sa akin, isa sa mga eventually na-realize ko at na-appreciate ko dun sa asawa ko is yung hindi niya siniraan yung other woman sa akin. Meaning, hindi niya kinailangan gumawa ng mga kwento, ng mga negative na mga kwento about dun sa other woman para sabihin sa akin na, or para pagtakpan yung sarili niya, or para maging mas mababa yung sentensya niya, <laughs> mga ganon. Hindi eh, hindi niya ginawa yon. Actually, nakarinig lang ako ng mga negative na kwento about dun sa other woman from another person, not from my husband. Siguro kung sa ibang tao, ang isipin nila, naku, baka mahal niya, kaya ayaw niya siraan. Well, siguro that's the interpretation of other people. But for me, na-appreciate ko yon kasi kung ginawa siguro yon ng asawa ko sa other woman at sinabi niya sa akin yung mga baho ng other woman or na hindi naman niya, or inakit siya ng other woman, mga ganon. Siguro kung ganon ang sasabihin sa akin ng asawa ko, I would feel like baka ganon din yung ginawa niya sa akin dun sa other woman. Mas lalo ko siyang hindi pagkakatiwalaan. Mas lalo siguro na magiging malaki yung doubt ko sa kanya. Kasi magkakaroon siguro ako ng feeling na hindi niya kayang tanggapin yung pagkakamali niya, which is nahuli ka na nga, tapos gagawa ka pa ng mga rason na yan. Siguro ganun yung iisipin ko. But no, hindi niya yun ginawa, which is na-appreciate ko. Para sa akin kasi, mahalaga kahit papaano yung babae, katulad ko babae rin. So, para kahit papaano ay hindi siya siniraan ng asawa ko. Malaking bagay yon para maibalik ko yung tiwala ko dun sa asawa ko. Siguro yung iba inisip nila, naku, mabuti pa yung babae, nirespeto niya at hindi niya siniraan sa'yo. Eh ikaw, dinisrespect ka niya by having that woman as his other woman. Parang ganon. Well, yes, nakakalungkot yung bagay na yon, isang bagay na nakakalungkot na ginawa ng asawa ko sa akin. But then again, yung thought na yon, hindi siya naging part ng naging mindset ko. Kaya siguro malaking bagay yon na nakatulong para maibalik ko yung tiwala ko dun sa asawa ko at makapag-move on kaming dalawa. Alam nyo guys, sa pag-move on at sa pagbalik ng tiwala, napakahirap na proseso talaga na ibalik yung tiwala sa isa't isa. Napakahirap na proseso na napakadaming effort ang kailangan mong gawin para maibalik mo yung tiwala mo dun sa asawa mo. I think magiging madali siya kapag ka gumawa ka ng firm na desisyon sa puso mo, sa utak mo, na ibibigay mo yung second chance na yon sa kanya. Sa tingin ko sa akin, no, naging mahirap yung unang part ng journey namin yon about trust. Dahil hindi 100% yung pagbigay ko sa kanya ng commitment na makikipagtulungan ako sa kanya. Mas napakahina ko pa dun sa first part of our journey. Hindi ko pa alam noon kung paano ko lalabanan lahat ng mga reminders. Hindi ko pa alam noon kung paano ko iiwasan na i-stalk yung other woman. Hindi ko pa alam noon kung paano ko lalabanan yung mga thoughts ko wherein, nako, baka niloloko ka lang uli ng asawa mo. Yung mga bagay na yon. Pero eventually, ito, ma-assure ko yon sa inyo. Eventually, you will learn to live with the pain. And eventually, you will learn how to use the pain to your advantage. At yun yung kailangan natin talagang matutunan. When we are able to learn how to use the pain to our own advantage, magiging mas successful yung goal natin to be able to move forward. And mas magiging graceful tayo sa pag-move on dahil somehow magkakaroon tayo ng sense of acceptance sa mga bagay-bagay, which means hindi na natin maibabalik pa kung ano man yung mga naging desisyon ng asawa natin, hindi na natin mapapalitan pa kung ano man nangyari noon. Eventually, talagang we will continue to suffer the consequences of what they have done. But what matters right now is that we were able to learn from that experience and we were able to turn all those pain into power, into our own advantage, to keep moving forward, to become better person, wiser na tayo ngayon. We know better. Hindi na tayo madaling mauuto this time. At kahit man ibinigay natin yung second chance dun sa asawa natin, hindi ibig sabihin na binigyan natin sila ng immunity na gawin uli yung mga bagay na ginawa nila. No. The power of pain is really very helpful if you are able to use it to your own advantage. Na yung hindi Yung advantage na hindi para makapanakit ka ng kapwa mo, pero para mas maging matibay ka at matalino kang tao. So yun lang guys, I hope nakatulong tong video na ito sa inyo. I would really appreciate it if you like and subscribe to my channel and i-share nyo to sa mga tao na sa tingin nyo nakaka-relate dito. Let's keep in mind to think positive and choose to empower other people.